Mula sa two point one one milyong Pilipinong walang trabaho noong Mayo ngayong taong two thousand twenty-four, bumaba ito ng three point one percent o one point six two milyong Pilipino. Mas mababa ito kumpara sa four point five percent o two point three three milyong Pilipino na walang trabaho noong Hunyo ng two thousand twenty-three at mula sa forty-eight point eight seven milyong may trabaho sa bansa noong Mayo, nadagdagan ito ng one point four one million sa buwan ng Hunyo. Ayon sa NEDA, resulta ito ng paglakas ng ekonomiya ng bansa, partikular sa konstruksyon at manufacturing.
Public construction sustained double-digit growth at twenty point eight percent from twelve point one percent as the government's infrastructure agencies expedited the rollout of the Marcos administration's construction and rehabilitation projects. Encouragingly, private construction likewise accelerated to nine point nine percent from five point three percent, particularly commercial construction.
Pero nagtamo naman ang sektor ng agrikultura, forestry, fishing at aquaculture ng pagbaba ng employment dahil sa nagdaang El Nino noong ikalawang quarter ng two thousand twenty-four. Tumaas din ang underemployment sa bansa na umabot sa twelve point one percent mula sa twelve percent noong June two thousand twenty-three. Pero para sa cook na si Remy na sumasahod ng six hundred fifty pesos kada araw, hindi na raw sapat na mayroon lang trabaho.
Tas sa mga bayarin sa mga bahay, ganun kasi sa mga tubig, ilaw.
Pero kung ang Mayo uno ang tatanungin, dapat nang taasan ang sahod ng mga manggagawa para makasabay sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Kasi sa realidad, ramdam na ramdam ng mamamayan sa presyo na lang bilihin, yung walang humpay na pagtaas ng presyo ng mga ng mga ng petrolyo, yun yung ano yung yung doon tumataas yung ano yung yung, yung napakataas na inflation.
Noong Hulyo, inaprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ng National Capital Region ang dagdag na thirty-five pesos na sahod sa mga manggagawa sa N C R at umaasa rin ang iba pang manggagawa sa iba pang rehiyon na taasan din ang kanilang mga sahod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.